Ngit-ngit, anak, no? Oh, ngit-ngit, anak. Uwan na sad. Oh. Sige lag uwan, anak. Paminawa. Oh, say good morning to your viewers usa. Ina guys, happy rainy Monday. Happy rainy Monday to all of us, guys. Umuulan. Bless mama. Thank you, anak. Kaluy-an kas God for me. Yan guys, umuulan na naman, guys, oh. Pero hindi pa kalakasan, mga palangga. Hindi pa kalakasan ng ulan, so dali-dali mig video diri ni Papi, guys, sa tindahan kay wala pa say customer, mga palangga, naghuwat pa mig customer. So, yan, isipti na lang gini nako ko mga gamit ron, guys, kay kusog jud ning uwana, guys. Mokusog jud ni, mga palangga. Tarong, anak. Tarong, papi. Higdag tarong nak. Sige na, anak. Yan po, mga palangga, nag-start ng umulan. Pero araw-araw po dito, guys, umuulan. Naanad na lang may mga palangga. Pero karon kay bagyo naman jud ni, guys. So nagmamatsyag mi ni Papi sa bagyo. So ayan guys, nandito na po ako sa loob ng tindahan. So nag-start na po umuulan, mga palangga, dahil ngayon daw maglalandfall yung bagyo. So sana po guys, mahina lang po kasi tingnan niyo po ang aking bubong, oh. Ayan, sana lang po mahina, guys, kasi sira na yung aking bubong lahat. So ayan, good morning once again. Kumusta na po ang inyong Monday, guys, ang inyong morning? Sana blessed po tayo at okay po ang ating good health. Okay po ang ating good health, guys. So good morning, happy Monday. So ayan, araw ngayon ng Lunes, mga palangga, November 24, 2025. So this is Papi's more update. Dito lang po kami sa loob ng tindahan. So mamaya guys, kung wala ng ulan or hindi palalakas yung ulan guys, mag-update po ako ni Papi. Pupunta po kami sa bundok kung hindi po lumakas yung ulan. So ayan, thank you for watching. I love you guys. I love you, I love you all. Salamat po sa inyong suporta. Thank you. Mwah, happy Monday. Yan po, mga palangga, biglang naputol yung signal kaganina, guys. Siguro ngayon bumabalik na. Kasi yung nag-upload po ako, mga palangga, biglang naputol. So good morning, good morning. Tingnan niyo po si Papi, guys, oh. Natutulog na naman.
Pero nagmamatsyag ni siya sa kuan guys. Nagmamatsyag ni siya sa ulan guys. So dito lang po muna kami ni Papi mag-standby kay maghuwat mi customer mga palangga. Wa pa jud ko'y halin rong buntaga guys. Sayo kay ko nangabli mga palangga pero wa pa ko'y halin. <laughs> Loya. Maaga po ako nagbukas sa tindahan guys, pero wala pa akong binta. Kasi mayroong bumibili kanina pero wala naman po akong stocks na dilata. So wala. <laughs> Wala pa talaga akong binta ngayon. So ayan, nagmamatsyag na si Papi sa kuan guys, o ulan. Lab lab mama. Oh, natud-an anak kay nag-uwan man anak. Lalanggam anak. Na, paminawa. Na. Paminawa langgam, niabot na pud nak. Murag ari na sana paingon ang langgam, paminawa. Oh, hala, hala, hala. Oh, oh, nag-uwan na. Oh, hala, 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 nag-uwan na anak. Hala, hala. <laughs> Ayan, thank you for watching guys. Naniid si Papi sa uwan guys. Ayan, thank you for watching everyone.